Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po? Uh, maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Okay, checking energies po tayo. Sa twenty-three po ng two A M, sumama na po kayo sa ating, anong tawag? Uh, meron tayong bukang liwayway at two A M na prayer. Okay? So, mag-manifest lang po kayo. Lahat po ng wishes ninyo ay inshallah magkatotoo. Okay? Sumama po kayo. Sa twenty-three po yan or twenty-two, twenty-four. Maganda po kayo. Depende po sa araw na yan kung ano yung gusto mo. Pero twenty-three po kami. Okay. Check natin yung person mo. Six. Diamonds. Eight diamonds. Uy. Mukhang may regalong matatanggap. Paglalakbay. Stability. May stability yung person mo, no? Mukhang hindi ko alam kung mahilig ba ito sumugal, mahilig ba ito magtaya-taya ng kung ano-ano. Meron atang good news sa kanya. Pwede rin na mga halimbawa investment. Meron siyang investment, meron siyang yung matinong investment, ha, hindi yung parang loko-loko lang. Okay, sa tingin ko mag-grow. Meron siyang ano eh, meron siyang blessing coming. Yan ang energy ng person mo. At sa tingin ko parang gusto niya makipag-ayos or makipag-usap. Kung hindi mo pinapansin ang person mo, eh, paano kayo mak- ma- magkakaintindihan? Paano kayo, paano mo mauunawaan kung ano man yung, 'di ba? Kung ano man yung nasa loob niya. Dapat bigyan niyo rin ng pagkakataon yung person ninyo kung willing talagang magbago. Okay? Nasa inyo rin naman po yan eh. Kung ayaw nyo talaga sa tao, eh, sabihin nyo po ng diretso. 'Di ba? Maging honest po tayo sa kung ano yung nararamdaman natin. Kung gusto nating ayusin, edi ayusin. Okay. So, hindi ko alam. Pero mataas to eh. Kung may kaya tong lalaki na to. Okay. Naka-reverse si Queen of Swords. Okay. Someone na may nakikita tayong mukhang may nagkakagusto sa person mo. I think naman mukha kasing may itsura ito, may, may, kumbaga may, may ilalaban sa itsura pa lang, may kaya, kumbaga, okay? So, may nakikita din ako na parang, I think meron siyang ano, um, past na relationship na sinisilip-silip niya. Pwedeng ikaw ang past niya, okay? Mukhang ini-stalk niya yung social media accounts mo. Yun. So, ano pa? Kasi naka-reverse si, ano eh, si Queen of Swords. Yan, naka-reverse siya. So, I think meron siyang mga pag, halimbawa, wala siyang ginagawa, yan, nagmumuni-muni siya. So, tinitingnan niya talaga yung social media mo, okay? Nakikurious, kumbaga, kamusta ka na? Yung mga matagal ng, ano, hindi na nag-uusap. Okay? Ah, uh, meron tayong the, uh, to, naka-reverse si Queen of Swords. Sino to? Si Emperor. Um, Wheel of Fortune. Okay. Mukhang stress. May fear ka, may anxiety ba yung person mo? Mukhang pareho kayo. Okay. May takot kayo, kanya-kanyang ano eh, kanya-kanyang labanan to. Okay. Siguro, uh, meron siyang pinapatayo na something or meron siyang gustong ibigay sa'yo na isa, halimbawa, may plano siyang bigyan kang lupa, bahay, yun. Parang napipressure siya kasi nahihirapan siya sa sarili niya. Maaari din nagawa niyo na ito. Okay, isang malaking pamilya na kayo, marami nang naipon, maaaring may kaya kayo noon. Yan, so nabibigay niya lahat. Kaya yung problema nga lang, yung tukso. Okay, nagkakaroon kayo ng problema. Okay? Ito yung mahirap. Ayan, so may travel, mukhang paalis. Merong communications, may nakikita tayo na parang, oy, makakaipon to. Halimbawa, yung person ninyo nag-a-abroad or nag-, nag-a-upgrade ng kanyang work, positive outcome po ang kanyang kalalabasan. Okay? Mukhang may tan nakatago itong pera. Hindi mo ata to alam. May nakatago or something, pwedeng cellphone, pera, bagay, gamit. Parang meron siyang hidden secret sa'yo. Yan, na hindi mo alam. So, pero huwag kayong magpanic. Kung halimbawa meron ng ganun yung person ninyo, eh, hayaan nyo muna, karapatan niya yun as long as um, hindi niya gaga-, gagawin sa, sa kasamaan or sa third party. Yan, mahirap po yun kapag third party na yung may alam, diba? Halimbawa, may savings siya, hindi mo alam. So, third party na yung parang mahirap po talaga yun. Okay? King of Cups, Knight of Pentacles, Four of Cups, King of Wands.
Okay. The Moon. Sobrang sising-sisi itong tao na ito. Gusto niya bumalik sa'yo. Okay. Sabihin na natin nagkamali itong tao na ito. Pero na-corner mo kaya siya eh. Kaya mukhang lumala ang sitwasyon. Maring meron kayong uh, binarangay mo siya, maring pinapulis mo siya, maring um, naggawa, nagtawag ka ng kakampi sa family. So, may kahihiyan. Okay? Nandoon yung parang nahiya. Okay? Kaya parang hindi, kaya nagmamatigas siya. Okay? Possible. But you're dealing with a person na may kaya talaga ito. Yeah. Yan nakikita natin dito. So, ano yung expecting or bukas? Lord, bigyan niyo po sila magandang blessings paparating. Three of Swords. Yan, pilit siyang lumalaban. Ilalaban niya pa rin kung anong meron kayo. Okay? Gusto niya makipagbalikan, but pero sabihin na natin may pride din tong tao na ito kasi nga, baka dinaan mo siya sa barangay. Any kind. Kung hindi man siya barangay or makaso or something, baka dahil nalaman ng pamilya niya, yung parang iniisip, pinag-iisipan mo siyang masama. Parang totally talagang, uh, na, kumbaga sinira mo ang kanyang ego. Okay? Yung pride. Yan, naapakan yung kanyang pride. Pero, sa kabilang ano, uh, mahal ka naman niya. Okay? Parang lagi siyang nandyan. Yung, alimbawa, something na kailangan ng mga anak ninyo, nandyan pa rin siya. Okay? So, yan ang energy ng iyong person. So, kung hindi man po ikaw, kung hindi man to energy ninyo, walang nangyari sa inyo na parang hindi ka nakaresonate, that's okay, that's fine. Ibig sabihin, nasa ibang ano po yun, hindi po kayo, wala po kayo dito, okay? Ganun lang po yun. So, checking energies tayo sa inyo, okay? Ah, wait lang. Kalkalin muna natin yung mga taong nawala na. Tingnan natin kung kamusta sila. Maring kamag-anak mo ito, family, tatay, nanay, any, any kind na ano bang relasyon mo sa taong nawala na to. Okay, tingnan natin. Ano ba yung gusto niyang sabihin sa'yo? Ganon. Seven of Wands, sinasabi niya ay dapat lumaban ka, huwag kang sumuko. Okay? Marami ka pang pwedeng pagdaanan. Yan ang sinasabi niya sa'yo. Kung sino man to, maring nanay, tatay mo, best friend, o sino man, maring asawa mo din, lumaban ka, huwag kang sumuko. Darating ang time na iikot din ang iyong uh, panahon na ikaw na talaga. Okay, dito muna tayo dumako sa inyong reading naman. Kayo naman, kamusta kayo? Anong expecting natin this, ano, um, etong, ano bang tawag dito?
Itong day. Yan. Itong araw. Tingnan natin. Ano yung mga nararamdaman? Meron nag-i-stalk dito sa social media mo. Possible siya, diba? So, tingnan natin kung ano naman yung energy mo ngayon. Lord, bigyan niyo po ito ng kapayapaan sa kanilang puso at kaligayahan sa kanilang puso. Ako po'y nakikiusap. Itong nanonood ngayon ay magiging masaya at isang magandang blessings paparating sa kanya. Okay. Meron kang anak na mahal na mahal ka, okay? Meron, meron kang kapatid na, ano to? Okay, yun lang. Oh. Meron, meron ako nakikita na parang someone na parang may lihim na galit sa'yo. Okay? Pero, lumabas din dito na may anak kang babae man o lalaki. Mahal na mahal ka talaga ng anak mo yan. So, meron ako nakikita dito na parang papaalis yung tao na ito, uh, or parang ano eh, parang may lihim siyang galit, ganon, sa'yo, or inggit, something. Okay? Yan ang energy mo. So, again, kung masama ang reading, kung sa tingin mo hindi mo nagustuhan, okay lang kahit wag mong ano, isipin. Kunin lang natin yung mga positive reading. Okay? Kung sino man to. Again, wag niyong dibdibin. So, tingnan natin kung anong energy ng person mo. Oh, ay ikaw pala, sorry. Energy mo pala to. The Sun. Wow! Ang pagsinag, ang sikat ng araw ay nasa sayo. Okay? Ang lakas-lakas ng aura mo ngayon. Sobra. Siguro ay mahilig ka mag-manifest, mahilig ka magdasal. Umiikot ang table para sa'yo. It's your turn. Ika nga nila. Wow, ang ganda. Ang ganda. Meron kang magugulat ka. May isang, may isa dito na paparating something. Magugulat ka talaga. Ayan oh. Two of Wands. Um, Queen of Pentacles. Eight of Swords. Wow, meron ka talagang travel. Siguro yung travel na ito magbibigay sa'yo ng isang oportunidad. Possible na meron kang, ah, In-applyan, matutuloy. Pareho kayo ng person mo, ano? Meron din blessings. May inaantay ka, meron kang inaantay na tawag at goods po yan kung sino man yan. Meron ka din bibilhin, may babayaran ka na something expensive but um, meron siyang good news. May kalalabasan. Halimbawa, bibili ka ng lupa, bibili ka ng something, anything na, halimbawa, alahas, yan. Makakatulong daw po sa'yo. Okay? Yan. Parang ready ka na i-conquer yung sarili mo. Umaalis ka dyan sa kalungkutan. Tinutulungan mo yung sarili mo maging masaya. Mula ngayon, magfo-focus ka. Binibigyan mo ng focus ang iyong sarili. Itong malapit na pagtatapos ng April na ito ay makakakilala daw po kayo ng isang estranghero. Okay? Magiging masaya ka pagtatapos ng April na ito, mashallah. Okay? Wow, ang ganda. So, love and money, bago matapos itong April na ito, mararamdaman nyo po daw yan. Okay? So, ano yung expecting natin bukas o itong week? Tingnan natin. Oh, nag-iisip siya sa'yo. Nag-iisip yung person mo. Nag-iisip. So, I think naman gusto kang, gusto mo naman makipag-ayos dito sa tao na ito. Okay? So, gaya ng sabi ko sa'yo, meron kang sa, meron kang bibilhin, mukhang lupa. Hindi ko alam kung ano to, pero congratulations ha. Sabi dito, kung gagastos ka, is worth it daw. Wow, ang galing. Good luck. Okay? May gusto talaga makipag-ayos sa'yo at may gustong, may makikilala kang tao na may kakayanan, may pera. Kung single ka, meron kang makikitang isang lalaki na makakatulong sa'yo. Kung hindi po kayo single, maring itong person mo, kung mag-asawa po kayo, magkasama kayo, meron siyang ibibigay sa'yo malaki-laki ito. Okay? Possible po yun. Okay? Sige po, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Muli po, Miley Tarot, kung gusto nyo po magpa-reading, andito po ang aking Facebook account. Huwag po kayong mag-text, mag-message dito. Dito lang po kayo sa uh, aking uh, Facebook account. Naintindihan? Yan po ang aking Facebook account. February four po yan in-upload. nine hundred seventy-five po yan ang, ang kanyang react. So, ito po ang kanyang cover. June four po, uh, five hundred fourteen po ang kanyang react. Okay? Maraming maraming salamat. At maraming salamat po. So, wag po kayong mag-message or tatawag dito sa number, sa messenger lang po ha. Please, okay? So, magbasa tayo sa mga natulungan natin. Okay. Ma'am, ano to? Ma'am, maraming salamat po sa lahat.
Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Wala pong ibang tao na, wala pong ibang taong naniwala sa akin, kundi ikaw lang po, na ako ay may pag-asa pa at mabubuo ko pa ang aking pamilya. Maraming salamat, ma'am. Hindi mo ako binitawan. Sa, sa laki, ano to? Sa, sa dami ng linapitan ko, kayo lang po ang aking, ah, sa dami ng aking linapitan, kayo lang po ang aking, ah, okay. Sa dami ng aking linapitan, eh, kayo lang po ang aking, na, na, ang, sa akin nakatulong. Okay, gets. Okay. Worth it po magpaalaga sa inyo kahit, kahit magkano pa po yan, ma'am. Worth it po. Parang bumabalik din po sa amin. So, maraming maraming salamat po, ma'am. Blessing po sa akin na nakilala po kita. Ngayon po ay masasabi ko po ay isang masayang pamilya po ako ngayon. Okay, sige po. Sa mga gusto pong gusto ng tulong natin, meron po tayong pang business money oil. Okay, against for attractions din po yan sa mga kliyente, uh, client, or ano bang trabaho mo, business, pwede rin trabaho, yung mga boss na maldita o ano man, sige, matutulungan natin po kayo. So, yung mga spray, meron po tayo kung sa tingin mo parang malas-malas ng bahay or something any kind, meron po tayo. Uh, kung gusto nyo pong <clears throat> magpa-reading, magpapareading po kayo. Kung gusto nyo naman po ng tulong natin sa mga na-spell yung person ninyo, ang signs po ng mga na-spell yung person nila ay yung mga hindi nakakatulog tapos parang nandidiri sa inyo. Yan po yung mga sign ng mga taong nagawa. So, kailangan po mag-undergo po yan sa reading bago po natin tatanggapin yan, ha? Okay, naintindihan ninyo. Hindi po ako basta-basta tumatanggap ng tao na uh, nang wala pong hindi po dumadaan sa reading. Kailangan po dumaan po kayo sa reading para alam po natin kung ano po, or meron kasi mga nagpapareading hindi nyo kailangan magpaalaga, okay? Mga simpleng bagay, kaya po yan na natin po gagawa ng paraan. Okay, sige po, maraming maraming salamat po. At muli po, Miley Tarot, ingat po kayo. Bye-bye.